Inihanda ko ngayong gabi. Ang piyesang inihanda ko po ngayong gabi ay pinamagatang Hindi Panghabang Buhay. Palaging sinusubok ang kakayahan ng ating dibdib na tanggapin ang mga nangamatay nating persona kasabay ng mga taong dumating at umalis sa piling natin. Pati na ng mga taong pinili natin pero hindi napanatili. Kaya sa ngalan ng lahat ng pandama, ng paningin, ng pandinig, ng pang-amoy, ng panglasa at panghawak, kikilalanin natin ang pintuang mangilang beses nang bumukas sara dahil sa pagnanasa nating umibig at ibigin. Hindi totoong nagsasawa ang mga tao sa pagmamahal. Hindi totoong ayaw na ng mga nasaktan na muling maranasan ng maalagaan. Hindi natin dapat pinapangarap ang pag-iisa habang buhay. Kahit pa may sabulag na hatid ang pamantayang itinala ng mga tao, hindi naman nila kailanman mabibigyan ng pamagat o pangalan ang kakayahan nating maging isang bata sa piniling nilalang sa lupa. Kaya sa mga sandali na nalimutan ng itinuring nating tahanan ang halaga ng yakap sa mga mapanubok na araw, sa sandaling iyon nagsusumamo tayo na sana, sana walang katotohanan ang bakas ng pagwawakas sa sandali na nalimutan ng itinuring nating tahanan ng pakikinig bilang gawin na makapagpapalaya sana sa atin saglit sa lumbay sa sandaling iyon, sa sandaling iyon na nalimutan nila tayo. Merong pagkamuhi sa ating puso. Dito. May pagkamuhi dito. Pero, pero hindi panghabang buhay ang pagkamuhing ito. Kasi kahit pa ibaling natin ang tuon sa libo-libong libangan, babalik pa rin tayo sa kagustuhang matagpuan eh. Ang matagpuan tayo sa pinakatapat nating anyo. Ang makabisado tayo bilang hiningahang sining. Ang makita tayo at makilala bilang sigurado at huling tutunguhin. Babalik pa rin tayo sa kagustuhang matagpuan. Kaya, kapag naranasan mo na ang lahat ng uri ng pag-ibig, makikita mo na hindi pala makasarili ang pagpili sa angking katinuan.
Mararamdaman mo na mas nakahuhumaling pa rin pala ang mga maliliit na pahiwatig. Mauunawaan mo na tapat na tugon ng ligaya para sa natagpuan mong marapat na pagsinta mula sa isa pang kaluluwa. Kaya kahit marami pang personang napatay, kahit marami pang personang mamamatay, tatandaan mo na hindi kailanman magiging panghabang buhay ang ating pagkamuhi.
Yes! Galing daw. Ang galing daw. Ayan, yes. Ah, magpakilala ka naman. Taga saan ka? Ganyan. Ay, kanina sinabi niyo pala yun, no? Ano, ano expression mo dito sa